Bueno, magandang umaga po sa inyong lahat sa pagkakataong ito, mga minamahal kong taga-subaybay, ay ating subaybayan itong pagpapatuloy ng committee hearing na pinamumunuan ni Senator Bato tungkol nga po dito sa Leak PDEA report. At sa patuloy na pagtatanong ni Senator Jinggoy Estrada sa resource person na si Jonathan Morales ay patuloy na paikot-ikot yung sagot ni Jonathan Morales sa tanong ni Senator Jinggoy Estrada. Although lagi yung sinasabi ni Senator Jinggoy Estrada na sumagot siya ng diretsahan kung ano yung tinatanong ni Senator Jinggoy Estrada. At humantong sa pag-request ni Senator Jinggoy Estrada sa committee chairman kung pupwede siyang papirmahin si Jonathan Morales para ikumpara sa kanyang kasalukuyan na hinahawakan niyang PDS nitong resource person na si Jonathan Morales. At dahil dito, iginiit ni Senator Jinggoy Estrada na itong si resource person na Jonathan Morales ay nagsisinungaling kaya humantong sa pag-contempt sa kanya. Pakinggan natin, mga kapatid, ang pagsasalita ni Senator Jinggoy Estrada.
Senator Jinggoy, no more questions?
Mr. Chair, hindi raw niya maintindihan kung handwriting niya ito. Papayagan niyo ba ako mag-request sa kanya kung pwede siya pumirma? Yung kanyang pirma lang para mai-compare ko. Or if it doesn't.
Yes, go ahead. You can do that.
Yes, Mr. Chairman.
Yeah.
Pwede po.
Comsec, please assist Senator Jinggoy. I would like to acknowledge the presence of Senator Bong Go. Thank you, Your Honor, for coming. You want to later? Okay, thank you.
Magandang umaga po sa inyo lahat. May hearing din po ako, Mr. Chair, sa Committee on Health. Ayun po, ongoing rin po. Pakita lang ako dito sa iyo to, ano, sa Vice Chairperson.
Mr. Chair, I was informed by the lawyer of Mr. Kumar that the doctor of Mr. Kumar has already gave permission for him to testify virtually, if you will allow it.
But I have reservations.
Yeah.
Senator Jinggoy, please understand my position na ang pangit tingnan na nasa hospital bed siya, ini-interrogate natin, tinatanong natin ng mabibigat na questions, ayaw ko po.
Yes. Okay.
Kaya pasensya na kung I appreciate his interest to be present online, but I don't want to this committee to take part in the deterioration of his health despite doctor's advice na okay na siya. Hindi ko muna makonsensya. So, hindi muna natin siya tanungin.
Thank you, Mr. Chair. I bow to the decision and the ruling of the chair, Mr. President, Mr.
Thank you, thank you.
Chair. Okay, Mr. Chair. Ang nagbigay na ng pirma si Mr. Morales, okay? Mukhang malayong malayo sa pirma niya rito sa PDS. Okay? Dito, yung stroke ng kanyang pirma sa PDS, medyo may pabilog-bilog. Dito, initial na lang. Short version. Ibig mo sabihin, itong pirma mo, hindi mo pirma ito?
Sinusuri po ni Jonathan Morales ang kanyang perma.
Mr. PDEA, Director Lasso.
Your Honor.
Sandali lang, excuse me. Director Lasso, bukod dito sa PDS, meron pa ba kayong ibang dokumento na meron siyang pirma?
Yes, Your Honor.
Meron kayo copy dyan? Aside from the PDS, ha? Aside from the PDS. Para may compare ko lang.
Yes, Your Honor.
Mr. Morales,
Your Honor, ganito po yung pirma ko dati.
ba't di mo pirman ngayon?
Pa?
Gayahin mo yung pirma mo. Iniba mo na pirma mo?
Ito na po kasi yung pirma ko ngayon eh. Kung bakit, kahit makita niyo sa LTO.
So, okay. Wag na, wag na, wag na. So, inaamin mo, pirma mo yan.
Opo.
Ayan. Mr. Chair,
Ganyan po yung pirma ko noon.
he has admitted that it is his signature.
Confirm signature niya.
Oo. Iniba na lang niya yung pirma niya ngayon.
Yung dalawa na signature sa kanya yon?
Oo. Iniba niya yung pirma niya ngayon, Mr. Chair.
Your Honor, yung initial na yon po na ginagamit ko na po ngayon, matagal na po, ilang taon na kahit na nando pa po ako sa PDEA eh.
Yes.
Yun po yung ano, kasi yung isang pirma na mahaba, mahirap ay ano kung palagi ganun. Mabilisan na pirma lang po yung ginagamit, Your Honor.
Well, ako, yeah.
So, ibig sabihin,
Go ahead, Senator Jinggoy.
pirma mo to, ha? And admit mo na pirma mo. Handwriting. So, inaamin mo rin na handwriting mo to.
Your Honor, yes.
Kanina sabi mo,
Hindi, ngayon ko lang po talagang tinitigan, Your Honor. Your Honor.
eh kanina ko pa nga tinatanong sa'yo. Kanina pa nasa iyo to eh. Ngayon, inaamin mo na. Kanina hindi mo inaamin. Ano sagot niya kanina? Hindi ko po matandaan kung handwriting mo to. Ngayon, natandaan mo na na handwriting mo.
Mr. Chairman, ang importante, merong pagkilala at hindi po yung pagtanggi.
Yes, go ahead.
Sa akin, nung una talaga, nung bigla natin, kaya nga, ngayon, yung binigyan niyo ako ng pagkakataon na talaga examine, Your Honor.
Eh kanina ko pa binigay sa'yo to eh.
Talagang, Your Honor, kaya nga po, Your Honor, Mr. Chairman, ano, yung mga dokumento, marami akong dokumento na naiwan sa PDEA, doon sa opisina. Kaya nga po, sinasabi ko, yung compliance doon sa mga pagkukulang doon sa dokumento ay na-comply ko po doon sa recruitment committee, Your Honor.
Okay, sige. Huwag na tayo mag-usap sa compliance. Wala naman relevance yung compliance mo sa PDEA eh. At tinatanong ko itong PDS. Now that you have admitted that this is your handwriting, that you were the ones who filled up this information sheet. Okay. Were you not aware of question number 25 ito? Ano ba? Labo eh. Again, inuulit ko. Na-drop ka na from the roll sa PNP and still you answered no. In the negative. Why was that?
Your Honor, ano, hindi yan yung official na isinubmit ko doon sa PDEA, Your Honor.
Please.
Kaya nga hinahanap ko yung original. Kung sinasabi ni Your Honor,
Sandali, sandali. Alam mo, huwag mo nang subukan na i-cite kita in contempt, ha. Pinaiikot-ikot mo kami, pinaiikot-ikot mo itong committee to. Huwag mo subukan. Talagang sa-cite kita ng contempt. PDEA,
Yes, Your Honor.
photocopy to.
That is a certified true copy of the files in PDEA, Your Honor.
Certified photocopy. Oh. Why did you misrepresent yourself at sinagot mo no?
Your Honor, walang misrepresentation. Dahil ang pinag-aano ko rito is yung official document na mismong tinanggap ng PDEA. Marami po akong dokumento, personal na dokumento na naiwan sa opisina noong ako'y maalis doon sa IIS, Your Honor. Yun po ang ano nun.
Oh, wait, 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 stop, stop. When you filed, when you answered this, when you filled up your PDS, you knew that you were already dropped or dismissed from the service. Am I correct?
Your Honor.
Yes or no?
Yes.
Yes, all right. Stop.
Ayan.
Yes. All right. You knew that you were already dismissed from the PNP, and why did you not answer yes dito sa sagot nito? Instead, you answered in the negative. No.
Your Honor, iyan po yung mga dokumento na naiwan ko dun sa PDEA at meron po yan, Your Honor, ano, iba po yung sinubmit. Nandyan po doon sa mga compilation ng file ko, Your Honor. Nandun sa compilation ng file. Yan po yun, Your Honor. Kung makikita lang yung official na sinubmit ko doon sa PDEA, makikita po ron yung mga entry. Hindi po ako nagsinungaling, nakasaad po doon. Sinabi ko po, Your Honor, during nung recruitment mismo, tinanong po ako na na-drop ka pala. Tinanong po ako eh. Tinanong po ako nung recruitment committee. Kaya nga po, sinabi ko nga po, nag-comply ako. Tinanong pa nga ho nila ako, bakit ka na-drop? Tinanong po nila ako, bakit yung service mo ay putol? Kasi nga, lumabas po dun sa service record. Your Honor, na-comply ko po lahat. Yan pong pinipresent ninyo, ito po maaari na nakuha dun sa aking file. Kaya nga, kung makukuha yung official document na pinail ko,
Sandali, sandali lang. Nakuha sa file mo.
yes, Your Honor.
Eh, paano kung nakuha sa file mo? Bakit sila nagpirma na certified true copy?
Yung nga po, sir, Your Honor, hindi ko...
Sandali lang. Mag-certify sila ng true copy based on their own files, hindi on your personal file. Ano yung mangyari dyan?
No, Your Honor. Eto, Your Honor, ano, yung mga document na personal file ko na nandun sa PDEA na naiwan. Kaya nga kung ang pagbabasihan natin, Your Honor, yung mismong official document na isinubmit, yun sana ang ipakita. Hindi yung ito lang na, Your Honor, na kulang. Talaga kung magkakaroon po ng pagkakulang, kukulang yan, kaya nga po ako natanong ng recruitment committee.
Sige, sige, sandali. OPDEA, paano yan? Saan galing yung authorized, yung certified true copy nyo? From your own file o personal file niya?
Sir, on the file, on the documents on file with the Human Resources Management Service, Your Honor.
So, okay. So, official file niyo yan.
Yes, Your Honor.
Hindi yan yung personal file niya na nakuha daw ninyo.
Yes, Your Honor, we do not have any knowledge of any personal file as far as the HRS is concerned.
So, that is official file.
Yes, Your Honor.
Okay. So, galing sa official file nila.
Your Honor, Mr. Chairman, ang recruitment, Your Honor, Mr. Chairman, ang recruitment process po sa PDEA, merong minutes of the meeting yan. Nandoon. Meron po yan. Kaya ako po, Your Honor, Ako po ay binigyan ng pagkakataon, Your Honor, na
Sige, tuloy, tuloy mo. Sige, sige. Bigyan kita ng pagkakataon. Sige, tuloy mo.
Your Honor, binigyan po ako ng pagkakataon na sumagot doon sa mga katanungan ng recruitment committee. Kaya nga po ako, sinasabi ko, nag-comply po ako dahil nga yung po yung nangyari po noong nagkaroon ng recruitment, Your Honor.
Kaya nga, wala ma-question dyan sa compliance mo. Kaya nga na-point ka. Ang tanong lang ito, itong document mo na PDS, yan ang tinatanong ngayon ni Senator Jinggoy. Bakit ka nagsabing no, na hindi ka na-dismiss from the service? So yan lang ang simpleng tanong. If you can provide correct explanation, bakit ka nagsabi dyan na no, then maybe this committee will agree with you. Pero kung wala kang mabigay na magandang explanation kung bakit ka naglagay dyan ng no instead of NA. Halimbawa, kung alanganin ka, not applicable. Ganun na lang.
No, Your Honor.
Bakit no ang nilagay mo dyan?
Yang paglalagay ng no na yan, hindi ko po yan nilagay, Your Honor. Yang pong, wala po akong nilalagay na ganyan, Your Honor.
Sino naglagay? Sandali, sino naglagay niyan?
Ako po, pagka ganyan, yung mga entry po na ganyan, hindi ko po sinasagutan, Your Honor.
Kahit NA, sandali.
Pero yung po, Your Honor, ano, Mr. Chairman, ano, yan po, kabilang dun sa aking mga personal file. Kaya nga po, nung sinasabi ko nga po, nag-comply ako dahil hiningi po sa akin. Sa katunayan nga po, hiningan po nga ako ng kopya ng service record ng recruitment committee. At doon po, nakalatag po lahat ng aking mga ayos sa serbisyo. Imposible po na papayag ang PDEA ng mga ganyang entry, hindi po yung ganon. Your Honor, ako po, dumaan ako sa recruitment process, mahigpit na recruitment process.
Paulit-ulit na yung dumaan ka sa recruitment process eh.
Yun po yun nangyari, Mr.
Ano, hindi, tanong ko lang sa'yo.
Chairman.
Ibig mo sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no? Ha? Ibig sabihin, hindi ikaw nag-check nitong no na tinanong sa'yo, have you ever been separated from...
Yes, Your Honor.
Hindi ikaw nag-check ng no?
Hindi po, Your Honor.
Ay, sinungaling talaga ito.
Hindi po, Your Honor. Kaya nga, Your Honor, Mr.
Mr. Chair, sandali lang.
Chairman.
Mr. Chair, tinanong ko kanina kung pirma niya ito. And he already admitted na pirma niya ito. Tinanong ko rin kung handwriting na ito. First question, kanina tinanong, "Is this your handwriting?" Sabi niya, hindi niya maalala. Nung present ko ulit yung kanyang, itong PDS sa kanya, pinag-aralan niya, inamin niya na handwriting na raw niya. Now, he is denying na hindi niya sinagot itong isang question. Eh, sino naglagay ng no? Multo?
Your Honor, ito no, yan yung mga naiwan ko ron.
No. Did you, oh, PDEA.
PDEA. Sila may galing, sa kanila galing yan, Your Honor.
PDEA. Sa inyo raw galing to. Kayo raw nag-check nung fill in the blanks nito.
Your Honor, I am not Jonathan Morales. We, PDEA is not Jonathan Morales.
Mr. Chair, Mr. Chair, I move that he be cited in contempt
Yes, go ahead. There's a motion.
for continuously lying before this committee.
There's a motion from Senator Jinggoy Estrada that the resource person is cited in contempt. Any objection? Hearing none, Mr. Jonathan Morales is hereby cited in contempt before this committee.
Bring him down.
So yan po mga kapatid, napakinggan po natin, maliwanag po ang dahilan kung bakit cinite in contempt ni Senator Jinggoy Estrada itong si resource person na Jonathan Morales, and it has been approved by the committee chairman, Senator Ronald Bato. So yan muna mga kapatid at maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating pagpapatuloy na panunood sa Senate hearing na ito. At kung ito naman ay iyong nagustuhan, please lamang po mag-subscribe at i-like po ninyo ang ating vlog na ito, Jose Culo Vlog. Maraming salamat po at magandang magandang umaga po sa inyong lahat.